Bro, pansin mo ba kung bakit may mga lalaking kahit di ganun kagwapo, di ganun kayaman, pero parang may kakaibang dating sa babae? Yung tipong kahit simpleng lumakad, may aura. At kapag dumaan, napapatingin ang mga babae hindi dahil sa itsura, kundi sa presensya. Yan ang tinatawag kong rare energy. At kung gusto mong maging rare sa paningin ng babae, kailangan mong baguhin hindi lang itsura mo, kundi paano ka nag-iisip, paano ka gumalaw at paano mo tinitingnan ang sarili mo. Tara, umpisahan na natin. Una, change your mindset about women. Maraming lalaki ang hindi rare dahil ang mindset nila ay validation-based. Lahat ng ginagawa nila para mapansin ng babae, nagwa-workout kasi gusto magpapogi, nag-aayos kasi may gusto silang mapansin. Pero bro, ang tunay na rare na lalaki gumagawa para sa sarili niya. Hindi mo kailangan ipakita sa babae na valuable ka. Kailangan mo lang maging valuable kahit walang nakakakita. Kapag ganun ka, nararamdaman ng tao ang presence mo at hindi mo na kailangang magpaliwanag. Rare ka kapag hindi mo hinahabol ang pansin kasi alam mong ikaw mismo ang reward. Yung mindset mo dapat ganito. Hindi ko kailangan ng babae para maramdaman kong kumpleto ako. Pero kung pipili siya ng lalaki, ako yung hindi madaling makuha. Ganun bro, confident pero grounded. Hindi kailangan ng approval kasi alam mong may sarili kang halaga. At ito pa, tandaan mo to. Kapag ang goal mo ay habulin ng babae, laging masisira ang diskarte mo. Pero kapag ang goal mo ay maging mas disiplinado, mas kalmado, mas self-aware kahit hindi mo gusto, ma-attract siya sa'yo. Why this works. Ang mga babae ay natural na attracted sa energy of abundance. Gusto nila ng lalaking hindi desperate, hindi nanghihingi ng pansin. Kapag ramdam niyang kaya mong mabuhay ng masaya kahit wala siya, doon ka niya gustong makasama. Kasi sa totoo lang, security ang hinahanap ng babae, hindi pera, kundi emotional security. At yung mga lalaking may tamang mindset, sila yung rare. Sila yung hindi basta natitinag, kahit inisnab o tinest. Kasi alam nila kung sino sila. Pangalawa, control your presence, the silent magnetism of a rare man. Alam mo bro, may mga lalaki talagang hindi kailangan magsalita para mapansin. Yung tipong tahimik lang. Pero pag nasa kwarto siya, iba ang atmosphere. Hindi dahil sa porma o yabang, kundi dahil may kontrol siya sa sarili. Yan ang tinatawag na presence. At kung gusto mong maging rare, kailangan mong matutunang kontrolin yan. Ang presence ng isang lalaki ay parang energy. Kapag anxious ka, halata. Kapag desperado ka, nararamdaman. Pero kapag kalmado ka, steady lang. Hindi nagmamadali. Hindi nagpapanik, doon ka nagiging magnetic. Kapag kausap mo ang babae, hindi mo kailangang laging mauna magsalita. Minsan, mas nakakaakit kapag tahimik ka lang pero nakikinig. Yung tipong confident ka kahit walang sinasabi.
Dahil ang mga babae, sensitive sila sa vibe. Ramdam nila kung genuine ka o nag-acting lang. Kaya pag gusto mong maging rare, tandaan mo to. Hindi kailangang loud para mapansin. Ang tunay na alpha, maririnig kahit hindi nagsasalita. How to practice this? one. Huwag ka laging nag explain. Hindi mo kailangang i-justify bawat kilos mo. The more you explain, the more you look unsure. Silence creates mystery. Mystery creates attraction. Two. Huwag mo madaliin ang galaw mo. Slow down. Kahit simpleng pag-inom ng tubig o paglakad, gawin mo ng may control. Ang mga babaeng observant, mapapansin nila yung calm composure mo. Three. Observe more, talk less. Ang mga lalaking tahimik ay madalas nagmamasid at sa pagmamasid, natututo ka kung paano gumalaw ng tama. Hindi mo kailangang sumali sa lahat ng usapan. Pumili ka lang ng moment para magsalita at kapag nagsalita ka, siguraduhin mong may laman. Why this works. Ang mga babae ay naa-attract sa self-control, hindi lang sa itsura o galing sa pananalita. Ang kalmadong lalaki ay nagbibigay ng sense of safety. Yung parang kahit may problema, alam mong hindi siya magpapanik. At sa mata ng babae, yun ang rare. Kasi karamihan ng lalaki ngayon, mabilis mag-react, mabilis magselos, mabilis mainis. Pero kung marunong kang magpigil, kung kaya mong kontrolin sarili mo kahit natitempt ka, iba yung respeto at curiosity na ibibigay ng babae sa'yo. Pangatlo, master the art of being unavailable. Bro, aminin natin, kapag lagi kang available, nawawala ang halaga mo. Hindi lang sa babae, pati sa kahit anong aspeto ng buhay. Ang mga taong bihira, hindi mo laging nakikita. Hindi dahil pa hard to get sila, kundi dahil abala sila sa mga bagay na may saysay. At yun mismo ang dahilan kung bakit hinahanap sila. Don't be too accessible. Ang babae, natural curious. Kapag lagi ka niyang nakikita, nagchat-chat agad, laging online, wala ng thrill. Ang utak ng tao gusto ng pursuit, gusto ng uncertainty. Kaya kapag konti lang ang access niya sa'yo, dun siya mas nag-iisip, nasaan kaya siya? Bakit hindi siya nagre-reply agad? At sa bawat tanong na yan, tumataas ang value mo. Hindi ibig sabihin cold ka o rude. Ang ibig sabihin, may sarili kang mundo. How to practice this? One, don't reply right away. Hindi mo kailangang i-play hard to get, pero wag mong gawing priority ang chat. Sagutin mo kapag may oras ka, hindi kapag bored ka. That's discipline, not arrogance. Two, invest in yourself. Mag-ayos ng katawan, skills, career. Kapag busy ka sa goals mo, hindi mo kailangang magpanggap na unavailable, natural kang nagiging ganun. Three, limit your presence online. Ang mga rare na lalaki hindi laging nagpo-post kapag may ginagawa sila. Ginagawa lang nila, hindi kailangan ng audience. Dahil ang respeto, hindi nakukuha sa attention. Nakukuha yon sa consistency. Why this works. Kapag hindi ka laging nandyan, Napipilitan ng babae na mag-invest emotionally. Nag-iisip siya, naghihintay siya, at habang naghihintay, mas nagiging emotionally attached siya sa'yo. Karamihan ng lalaki, gusto laging magpakita ng effort. Pero ang mga rare, alam kung kailan dapat umatras para mas hanapin sila. Remember this line, bro. Absence builds value. Presence builds comfort. At hindi mo gusto maging comfort guy. Gusto mong maging the man she can't stop thinking about. Pang-apat, never chase, just attract. Bro, eto ang madalas na pagkakamali ng karamihan. Kapag gusto nila ang babae, agad silang naghahabol. Lahat ginagawa: flowers, good morning texts, compliments araw-araw, and ang ending, hindi na appreciate, minsan pa ghosted. Ang totoo, hindi mo kailangang habulin ng babae para mapansin ka. Kung sino ka palang sapat na, kusa siyang maa-attract. Pero para mangyari yon, kailangan mong i-master ang energy mo. Focus on magnetism, not pursuit. Ang attraction, hindi mo nakukuha sa effort. Nakukuha mo iyan sa presence. Yung vibe mo kapag confident ka sa sarili, calm, at hindi nagmamadali. Kapag naghabol ka, pinapakita mong may kakulangan ka. Pero kapag steady ka, parang sinasabi mo, okay lang kung nandyan ka, pero okay rin kung hindi. At bro, walang mas nakakabighani pa sa lalaki na kayang mabuhay ng payapa kahit wala ang babae. How to build this magnetic energy. One, detach from outcome. Stop thinking kung gusto ka ba niya o hindi. Focus ka sa expression mo, hindi validation niya. Kasi ang tunay na confidence, hindi kailangan ng confirmation. Two, be the prize. Hindi ka pa premyo na kailangang i-win over. Ikaw mismo yung prize. Kaya dapat bawat kilos mo, bawat galaw mo, may direksyon. Hindi reactive. Hindi desperate. Three, don't over-explain or overgive. Kapag nagustuhan mo siya, huwag mong i-dump lahat ng emotion agad. Keep some mystery. The unknown keeps people curious. Ang gusto ng babae, maramdaman na may hindi pa ako alam sa kanya. That's attraction, bro. Why chasing kills attraction. Kapag naghabol ka, subconsciously sinasabi mong mas mataas ka sa akin. At kahit hindi niya sabihin, mararamdaman niya yon. Ang babae instinctively drawn sa lalaki na may sariling axis. Yung mundo niya umiikot sa goals, hindi sa babae. Kapag na-feel niya ang hindi mo kailangan ng approval niya, doon siya magsisimulang maghabol. Doon siya magtatanong, bakit parang hindi siya kagaya ng iba? Bakit hindi ko siya ma-figure out? At sa tanong pa lang na yan, bro, panalo ka na. Mindset shift. Gamitin mo to bilang mindset. Hindi ko siya hinahabol. Ina-attract ko siya sa pamamagitan ng kung sino ako. Walang pretension. Hindi mo kailangan magpanggap na alpha. Just stay calm, composed, and driven. Kasi sa dulo, ang tunay na rare na lalaki hindi kailangang mag-ingay. Ang presensya pa lang sapat na para mapansin.
Panglima, the power of emotional control. Bro, kung gusto mong maging rare sa paningin ng babae, ito ang isa sa pinaka-underrated na skill, emotional control. Kasi tandaan mo, ang mga babae hindi lang nakikinig sa sinasabi mo. Mas pinapansin nila kung paano ka mag-react. Kapag kalmado ka kahit may tension, kahit may drama, iba ang dating mo. Ang vibe mo nagiging grounded, parang ikaw yung center ng chaos. At sa mata ng babae, sobrang attractive ng ganon. Kasi kakaunti lang ang lalaking marunong magpigil, lalo na sa panahon ngayon, na lahat impulsive at madaling matrigger. Control your emotions, don't let them control you. Kapag every time may issue, ikaw agad unang nagagalit o napapraning, ibig sabihin ikaw ang kinokontrol ng emosyon mo. Pero kapag kalmado ka kahit nag-aaway kayo, kahit cold siya sa'yo, o kahit may ibang lalaki sa paligid, pinapakita mong may mataas kang emotional maturity. At bro, that's masculine energy. Hindi ibig sabihin na manhid ka. Ibig sabihin lang, marunong kang magdistansya sa emosyon mo. Ina-acknowledge mo pero hindi mo hinahayaan na ikaw ang lamunin. Signs na emotionally rare ka. One, hindi ka reactive. Hindi mo agad binabalikan o pinapatulan kapag may sinabi siyang nakakainis. Ina-assess mo muna bago mag-react. Two, kaya mong umalis sa sitwasyon nang hindi nagdadrama. Kapag may red flag, tahimik ka lang. Hindi ka nagmamakaawa. Hindi ka nag explain. You just leave with respect, and that's powerful. Why emotional control attracts women. Kapag babae, gusto niyang maramdaman na safe siya. At paano niya mararamdaman yon kung ikaw mismo hindi marunong mag-handle ng emotion mo? Kapag kalmado ka kahit siya pa magpanic, mararamdaman niyang grounded ka at doon siya nagre-relax. Bro, tandaan mo to, you don't win arguments by shouting louder, you win by staying calm longer. Ang lalaki na marunong manahimik sa gitna ng gulo, yon ang lalaki na may tunay na respeto sa sarili. Practical Stoic habits to build emotional discipline. one. Pause before reacting. Bago ka mag-text pabalik, bago ka sumagot sa init ng ulo, huminga ka muna. Give it ten seconds. Madalas doon mo makikita kung worth it pa talagang sagutin. Two. Journal your emotions. Isulat mo kung anong naramdaman mo at bakit. Kapag naunawaan mo sarili mong emosyon, mas madali mo na silang i-handle next time. Three. Train through discomfort. Cold showers, workouts, fasting, lahat yan, hindi lang para sa katawan kundi para sa mindset. Tinuruan ka nilang maging kalmado sa gitna ng discomfort. Mindset shift. Ang rare na lalaki hindi yung walang emosyon. Siya yung marunong maglaman ng emosyon niya. Kapag malungkot siya, tanggap niya. Kapag galit siya, alam niyang temporary lang. At dahil doon, hindi siya basta-basta nauuga ng mundo. So kung gusto mong maging rare sa paningin ng babae, hindi sapat na may looks ka o style, kailangan may emotional gravity ka. Yung vibe mo nagsasabi, "Hindi ako basta-basta. Hindi ako madadala ng drama. Alam ko kung sino ako."
Panganim, the art of mystery, how to keep her curious. Bro, pansin mo ba? Kapag masyado mong pinapakita lahat, nawawala yung thrill. Kasi, sa totoo lang, ang curiosity ng babae ay parang apoy. Kapag sobra mong binuhusan ng impormasyon, mawawala ang init. Ang lalaki na mysterious, hindi silent para lang magmukhang cool. Tahimik siya kasi may depth siya. Hindi niya kailangang ipaliwanag lahat. Kasi alam niyang hindi lahat kailangang sabihin. Don't explain everything, let her wonder. Sa panahon ngayon, karamihan ng lalaki gustong ipaliwanag lahat. Hindi ako nag-reply kasi busy ako. Hindi ako nag-chat kasi ayoko magmukhang clingy. Bro, guess what? Sa sobrang effort mo magpaliwanag, nawawala yung mystery. Ang rare na lalaki, hindi nagmamadaling ma-validate. Hindi siya takot kung hindi agad siya maintindihan. Kasi alam niyang hindi niya kailangang i-convince ang kahit sino. The less you explain, the more they'll analyze. At habang iniisip niya kung ano nasa isip mo, doon siya mas lalong na-attach. The subtle power of silence. Tahimik ang mysterious man pero hindi boring. Ang silence niya hindi dahil wala siyang masabi, kundi dahil alam niyang hindi lahat kailangan ng sagot. Pag nagtanong siya ng, "Bakit parang iba ka na ngayon?" Pwede mong sagutin ng simpleng, "Maybe I just stopped explaining myself." Di ba ang bigat pakinggan? Hindi arrogance yon, bro. Confidence yon. Kasi hindi mo tinatry patunayan kung gaano ka ka-worth it, pinaparamdam mo lang. Why women are attracted to mystery. Ang babae naturally curious. Pag na-feel niyang hindi ka open book, instinctively gusto niyang alamin kung ano nasa isip mo. Pero yung proseso ng paghahanap na yun, yung puzzle effect, yun ang nagtitrigger ng attraction. Kung every move mo predictable, lagi kang available, lagi kang nag explain, lagi mong pinapakita feelings mo, wala nang mystery. Nawawala yung excitement. Pero kapag may konting blank space sa personality mo, nagiging mas interesting ka. She starts wondering, bakit parang may tinatago siya? Bakit parang di ko siya mabasa? At habang iniisip niya yon, lalo siyang nagiging invested emotionally. Pang-pito, purpose over pleasure, the true mark of a rare man. Bro, sa totoo lang, ang pinaka-attractive na lalaki ay hindi yung gwapo, hindi yung may abs, at hindi rin yung sweet o romantic. Ang pinaka-rare na lalaki ay yung may purpose. Kasi kapag may purpose ka, hindi mo kailangang maghabol, hindi mo kailangang magpanggap, hindi mo kailangang makipagkumpetensya sa ibang lalaki. Dahil ang babae, instinctively, na-attract sa lalaki na alam kung saan siya papunta. Choose purpose over pleasure. Kapag ang buhay mo umiikot lang sa babae, sa validation, or sa kung sino ang magme-message sa'yo, lagi kang magiging alipin ng atensyon. Pero kapag ang buhay mo umiikot sa mission mo, ikaw ang nagiging center of gravity. Ikaw ang hinihila. Hindi ikaw ang naghahabol. Yung lalaki na may direction, kahit hindi niya sabihin, Ramdam ng babae na iba siya. May aura siya ng certainty. May lakas siya ng loob na hindi galing sa ego, kundi sa clarity. Bakit nakakaakit ang may purpose? Pero isipin mo to, ang babae, by nature, naghahanap ng security. Hindi lang financial kundi emotional at mental. Kapag nakita niya na ikaw ay may malinaw na pangarap at disiplina, parang instinctively, gusto niyang sumama sa journey mo. Hindi mo kailangang ipilit, hindi mo kailangang sabihin, "Maniwala ka sa akin." Kasi yung direction mo pa lang, yung consistency mo sa kilos, yon na ang proof na may saysay kang lalaki. At sa panahong karamihan gustong instant gratification, yung lalaking marunong maghintay, mag-focus, at magtrabaho tahimik, siya ang rare breed. The trap of distraction. Maraming lalaki ang nawawala sa purpose kasi lulong sa distraction. Scrolling, validation, instant pleasure at kung ano-ano pa. Ang nakakatawa, gusto nilang respetuhin sila ng babae pero hindi nila kayang irespeto yung oras nila. Bro, kung gusto mong maging rare, unahin mong i-master ang sarili mong focus. Huwag mong hayaan na babae ang maging sentro ng mundo mo. Ikaw dapat ang sentro ng sarili mong mundo. At yung energy mo, ilaan mo sa pagbuo ng sarili mo, hindi sa paghabol ng attention. When you have purpose, you move differently. Kapag may purpose ka, iba yung kilos mo. Hindi ka reactive, hindi ka desperado. Kasi alam mong busy ka sa mga bagay na mas mahalaga kaysa validation. Pag may babae na ghost ka, cool ka lang. Pag may hindi nag-reply, di ka affected. Hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil alam mong hindi doon umiikot ang halaga mo. Yung confidence mo hindi nakabase sa kung sino ang gusto ka, kundi sa kung sino ka nagiging araw-araw. Real talk, purpose gives you power. Kapag may direction ka sa buhay, nagiging tahimik kang dominant. Hindi mo kailangang sumigaw ng alpha male kasi nakikita yon sa consistency mo, sa disiplina mo, at sa paraan ng pag-handle mo sa sarili mo. Ang babae marunong makaramdam kung fake ang confidence mo. Pero kapag totoo kang grounded sa purpose mo, hindi mo kailangang magpakitang gilas kasi nararamdaman yun sa presence mo pa lang. Maging lalaking marunong pumili ng peace over chaos, uh, purpose over pleasure, mm, self-respect over attention. Kasi sa dulo, hindi mo kailangang habulin ang babae. Kapag grounded ka sa purpose mo, ang tamang babae, kusa siyang ma-attract sa direksyon mo. At yun ang tunay na rare. Hindi dahil gusto mo lang magmukhang mysterious, kundi dahil totoo kang may laman, may direksyon at may disiplina. Kung gusto mong mas maintindihan pa kung paano maging lalaki na may peace at power, hindi lang tayo nag-uusap tungkol sa babae, kundi kung paano maging versyon ng sarili mong hindi basta matinag. Like mo tong video, mag-subscribe kung may natutunan ka, at i-comment mo "I choose purpose" para malaman kung isa ka sa mga lalaking nagigising na sa laro ng validation. Tandaan mo, ang tunay na lalaki, hindi pinipilit maintindihan. Tahimik lang siya, pero alam niyang siya ang direction.